Kaya tawagin na natin ang mga maglalaro mula po sa groundbreaking children's program na tumatak sa mga batang 90s. Okay? Taas na kami ng mga batang 90s dyan. Kasama na ako dyan. <laughs> Sila po ang Five and Up. Group Five and Up. Oh yeah. Ang kanilang team captain, bukod sa pagiging isang napakagaling na actress and a singer, siya rin po ay isang yoga and meditation teacher. Please welcome Maxene Magalona. Hello, Max.
Hi! Hello, Dingdong! Hello, everyone!
Grabe, first time dito sa Family Feud. It's good to have you.
Oh, I'm so, so happy to be here. Thank you for having us. Thank you.
Nako, excited na kami, Max.
Yes.
Eto na, mas masaya. Ikaw naman ang magpakilala sa mga members ng Five and Up na kasama mo.
Siyempre, itong mga kasama ko, proud na proud ako sa kanila. Itong next na team member namin, isa siya sa mga ate namin sa Five and Up. And naaalala ko, ang gulo-gulo ko dati nung bata ko, siya palagi nag-aalaga sa akin nun, si Chynna Ortaleza.
Oo nga, ate na, ate ko na.
Ate talaga. Like, super baby pa siya nun.
Ate, kamusta ate, kamusta?
Okay lang tayo, kuya.
Ang next naming team member, ito, siya ang pinakamasaya sa amin sa Five and Up. Dati siya gumaganap ng scientist na may British accent dun sa Five and Up.
Oh.
Si Jolly!
Hello, Jolly. Hello. Hello, welcome.
At ito naman, isa rin sa aming mga kuya sa Five and Up noon. Ang naalala ko pa, first episode ko noon, nakasakay ako sa kanyang shoulders kasi kuya namin siya, si Direk
Wow.
Mas malaki pa ako sa kanya noon.
Carlo! <laughs>
Yes! Carlo Mendoza, yes. Welcome to Family Feud. Sa Five and Up, ano ba ang ginagawa ninyo as hosts sa Five and Up, Chynna?
Nako, sobrang dami namin masayang ginagawa. Ang favorite namin gawin is mag-ikot ng Pilipinas. Pumupunta kami sa iba't ibang probinsya. Pini-feature namin yun.
Ilang taon tumagal ito, Jolly?
10 years, mula 1992 hanggang 2002.
Tsaka ano eh, by batches kami, by batches. Pag medyo tumanda ka na, tinubuhan ka na ng bigote, ganon.
Hindi na pwede.
Graduate!
Ay, hindi na pwede.
Wala na.
Ay, mukhang matanda na to.
Out ka na. Pero ito, siyempre mga looking young pa rin kayo.
Of course, yeah.
Di ba? Di ba? Wala na bigote. At dahil dyan, eh, siyempre gusto natin maalala tong memories ng Five. May throwback photo kami para sa inyo. Ito na yan. Okay, Ate Chynna. Oh.
Oh, matching kami ng buhok, di ba?
Si Max pala to, si Max. And
Ay, yung Jolly, ikaw yung nakakrop.
Ayun, nasa background, sa likod.
Jolly, oh. Si Jolly sa likod.
si Jolly, ikaw yung nasa likod.
Yung nakakrop.
Ayun.
Ah, alam ko na, ba't wala si Carlo, ikaw yung kumuha ng picture.
Mas matanda ako eh. Wala na ako nung time.
Wala na, oh. Alam niyo po, si Carlo Mendoza, isa sa pinakamauhusay natin mga cinematographers or director of photography sa Pilipinas. Kasalukuyang back to back to back to back best cinematographer sa pelikulang Gomburza. Baka maging Grand Slam best cinematographer, di ba, sa taong ito. Ito, isa pa, isa pa. Namumukhaan niyo ba nasa upper left? Tignan niyo. Sino? Namumukhaan niyo? Tignan niyo kung kilala niyo.
May isa pa?
May isa pa tayong photo. O siyempre, walang iba kundi si Atom Araullo.
Yan, sila po ang members ng 5 and Up. Kaya good luck sa inyo. Alam ko na masasagot ninyo mga top answers na to. Pero ang tanong, papayag ba itong mga kalaban ninyo? Kilalanin naman natin sila.
Nako.
Ito na, ang Tropang Cuties. Sila ang naging kalaro at kaibigan ng mga bata noong 2009 hanggang 2015 sa isang children's show dito po sa GMA. At ang kanilang team captain, isang magaling na aktor, isang napakahusay na dancer, choreographer, poging-pogi si Julian Trono. Nakamera. Julian, kamusta ka?
Okay naman, kuya. Okay na okay, kuya. It's nice to see you. It's nice to be here at nakaka-excite.
Siyempre, may bitbit ka pa mga ibang cuties dito.
Oo naman, kuya.
Julian, pakilala mo na, please.
Okay, kasama ko siya dito sa show na to. Dito nagsimula ang aming pagkakaibigan.
Ah.
<laughs> Kami nagsimula nitong...
<laughs> Dito pala nag-umpisa yung lahat, ha?
Yes! And so, medyo doon, kuya.
Wow.
So, let's give it up for Miss Ella Cruz.
Okay. Hi, Ella.
Ito na ang mga pumalit po sa amin. They were the younger generation. Sila yung mga mas magagaling na, mas matataas ang energy nila. Kasama natin ngayon si Kyle. Palakpakan po natin.
Hello, Kyle.
And last but not the least, isa rin siya sa humaligi nung umalis na kami yung mga OG na hosts of the show. Palakpakan natin si Lenlen.
Hi, Lenlen. At syempre, kung may pa-throwback photo tayo sa 5 and Up, meron din tayo para sa inyo. Guys, tignan natin to.
Okay.
Ilan sa mga members nila ay halimbawa si Bianca Umali nandyan, Lian Valentin sa upper left, at yan, sina Julian.
Puro kapuso, actually.
Yes. Yan si Lenlen, kuya, sa gitna.
Ah, yeah.
Siya yan.
Si Lenlen sa gitna.
Yeah.
Yeah.
Ayan, wow.
Ano pa rin yung itsura niya, di ba?
Oo nga, no?
<laughs>
Wow.
Ganun pa rin.
Anyway, Tropang Cuties, good luck on 5 and Up. Here we go. Maxine, are you ready?
Yes.
Julian, let's go. Let's play Family Feud. All right. Top 6 answers are on the board. Kahit kailangan-kailangan mo ng pera, hinding-hindi mo ibebenta ang iyong blank. Maxine,
Cellphone?
pwede mo isangla, huwag mo ibenta.
Oo.
Sangla, maraming tatanggap niyan. Cellphone. Yeah. Pero Julian, pwede pang mas mataas. Kahit kailangan ng kailangan mo ng pera, hinding-hindi mo ibebenta ang iyong
Bahay.
bahay. Nandiyan po ba ang bahay? Alright, mas mataas ang cellphone, Maxine.
Play? Play?
Pass or play? Sure.
Play!
Alright, let's play round 1. 5 and up. Okay, eto na. <laughs> Okay. Gina, kahit kailangan-kailangan mo ng pera, hinding-hindi mo ibebenta ang iyong
Motor.
Motor. Survey says, meron! Jolly.
Yes.
Kahit kailangan na kailangan mo na ng pera, di mo bibenta ang iyong ano.
Anak.
Anak! Anak! Oh, kasi totoo, ha? Meron talaga.
Oh.
Meron talaga sa hirap ng buhay, meron talaga mga nagbebenta. Nandyan ba ang anak? Carlo, kahit kailangan na kailangan mo ng pera, hinding-hindi mo ibibenta ang iyong blank.
Kaluluwa?
Kaluluwa. Nandyan ba ang kaluluwa? Wala.
Wala na!
Maxine.
Steal na kami!
Alright. Huddle, pwede na kayo mag-huddle, Tropang Cuties. China, naka 2 strikes na, kailangan mo makuha to. Kung di lilipat tayo sa kabila, kahit kailangan na kailangan mo ng pera, hinding-hindi mo ibebenta ang iyong blank.
Oo nga eh. Pressure. Puri!
Puri! Puri at dangal. Okay, nandyan po ba ang puri? Ayun! Jolly, isa na lang.
Okay.
Mapo-perfect na natin ito. Pero kung hindi, Jolly, mapupunta sa kanila yung chances here.
Okay.
Kahit kailangan na kailangan ng pera, hindi hindi mo ibebenta ang iyong blank.
Kidneys.
Kidneys. Organs.
Organs, ganyan.
Ayun, totoo yan. Nandyan ba ang organs? Wow! Na-sweep nila. Round 1 goes to 5 and up. They now have 87 points. Bumubuelo pa lang ang Tropang Cuties, pero nako, sigurado akong babawi sila mamaya.
Let's go!